Hi, good morning, good morning everyone. Eh, for luluto ako ng sitsot mga guys. Ayan, nahalo ko na siya at niluluto ko na ngayon sa eto, ayan, sitsot mga guys. Pananghalian namin ni Lolo. Ayan, kuwan siya, yung giniling na manok mga guys, at saka initiran ko ng sibuyas, at saka kaunting carrots, tapos bawang. Yan, update ko kayo mamaya mga guys. Yan. Samahan niyo ang pagluluto mga guys. Saka may lulutuin pa ako ditong ano ito, ng eh, isda. Itong ano ito, ah, salmon. Ito, salmon siya mga guys. Hindi ko makaipan yan, oh. Salmon siya. Sarap to mga guys. Tagal na itong kaitak dito, lulutuin ko kasi baka masira. Yan, pang-upload ko to mga guys sa YouTube. Kasi nung isang araw pa ako dito pag-upload sa YouTube. Kaya yan, maingay dito mga guys kasi may ginagawang construction dito sa diyan sa kapitbahay namin. Nagrereklamo nga si Lolo kasi mga ingay-ingay daw, sumasakit daw ulo niya. Ay, anong gagawin ko? What can I do this? Kalantugan ng kalantugan. <laughs> Yun, natulog na lang si Lolo doon. Ayan, pwede pala ditong singitan pa, oh. Ayan, oh. Hindi ko masyadong pinaka, pinakalaksan ng apoy mga guys kasi nga para maluto siya ng utay-utay lang. Ayan, oh. Ayun, si Lolo nakatulog na. Sakit daw ang ulo niya, kalantugan ng kalantugan. Okay lang, ito mga guys. Saka kami dalawa lang naman kakain ito. <laughs> Ayan. Ano bang, ano bang kwan sa sa Ilonggo? Sitsot kasi ang tawag dito eh. Ah, nalimutan ko na kung ano ba. Basta sitsot mga guys. Giniling na manok. Hmm. Kahapon ko ito binili. Isang kilo. Ay, hinati ko lang. Hinati ko lang siya. Para at least naman meron pa kami next week. Kasi hanggang, hanggang kwan pa ako dito. Hanggang September twelve pa ako dito. So ano ngayon ay twenty-two ba ngayon? Kung hindi ako nagkakamali. twelve September twenty-two. Saan ba yung kwan? Paano ko na aking kwan? At saka timpla ko muna to si Lolo ng kape. Kasi hindi pa siya nakakamerienda. Timpla ko na kape at saka ano ba to? Kape at saka cake. Yung paborito niyang cake.
Nakatulog na siya. So, ang, ang iniinom niyang kape mga guys, ito puro. Puro, purong kape ito, ayan oh. Purong kape ito, tsaka kaunting gatas. Kunin ko muna yung sugar, white sugar. Para malinis dito sa kwan. Isang baga. White sugar. Then, kalantugan talaga, ingay. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya ng hot water. Para mga hot water. Lagyan ko muna siya ng, bigyan ko muna siya ng cake. Cake. Itong cake mga guys ay binibili ko lang sa tindahan. Ang una ko na akong gumawa. Pero pwede akong gumawa nito mga guys, oh. Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ayan, oh. Ang malaya akong gumawa dito ng kwan eh, cake. Ayan, oh, ito. Itong cake mga guys, oh. Ito mo. Yan siya. Diba? Cake. Kung may kwan nga lang sana dito, yung ano to, harina. Kaso hindi ako nakakabili ng harina. Mayroon naman dito mabibili ng super, uh, supermarket sa harina. Kaya lang tamad akong gumawa ng harina, ng kwan, ng cake. Yung kwan dito, nagagawa siya. Sabi ko, sabi niya, hindi mo naman kailangan talagang gawin yan. Bili ka na lang. Oh, diba? Bili ako. <laughs> Hindi walang gawa, yun lang. <laughs> Ito lang pagluluto talaga. Nilalaanan ko talaga ng oras. Wala pa masyadong kwan siya. Ano ito? Hot water. Dito ko na lang kinukuha mga guys yung oras ko kasi pag lagi nakaupo ako ay grabe. Ako'y naboboring. Lagi na nakaharap sa computer, sa iPad. Ay, madaling maboring talaga dito. Gusto ko kumilos ako, yung katawan ko, gusto kong ikilos yung katawan ko, hindi yung lagi nakaupo. Ayan, palagyan ko ng itong ano, kape ni Lolo. Ayan, kaunting gatas lang mga guys. Oh. Hmm. Diba? Tingnan niyo, iaabot ko dun sa kay Lolo. Nandun. Nandun siya, yun. Kita ba niyo yun? Yun siya. Yun, yun siya, yun. Lolo! Ah! Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
Ah, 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 ah. Milka. Kape im uga, biseder. Ata biseder gabur. Margish tov, batuach. O ani score et זה. ונראה נפתח ב...
רגע, הוא לא
מה? נכון, הוא בראש כל הזמן. דום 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 דום. הלו דום דום. Centralized dito ang aircon mga guys. Nabubuto yung nalingak yung kape. <laughs> Nalingak. Tantararan! Pula na yung aking nilulutong cake. Ah, cake, ano ba to? Ng sitso. Pula na siya. Namumula-pula. Pero alalay lang yung aking, siyempre, apoy. Ito, nalingak yung apoy. Wala kasi may
איזה קפה עשית?
Ma?
איזה קפה עשית?
Kape? Ata, ata, ata. Ata, have kape.
קפה טוב.
Your favorite kape in Uga, right? Favorite cake and kape. Nakon? Tiste kape. ואני מבשל. אני מבשל היום שיצה. סיצות. של עוף. סיצות. בסדר? בא לך סיצות? סיצות. אני מבשל סיצות. בשר.
אני שותה.
לא, אחר כך, ארוחת צהריים. בסדר?
נראה.
טוב, מה נראה?
נראה.
נראה. נראה. נראה. Yung nire, we will see. We eat. Ang paborito kasi niya lagi, nakakaawa naman tinapay lang at saka itong tinis na kuwan na yun. Isda ba yun? Hindi ko alam kung isda ba yan. Isda. O karne. Araw-araw na yan. Kinakain niya ay nakakaawa. Dapat iba naman. Maze. Mayesh.
תיקו מדובר.
איציק להתקשר היום. התקשרת, יש לך, יש לך שלום לאיציק.
איזה יום היום?
היום אנחנו יום שני. לא, איציק התקשר, יש לך שלום לאיציק. בסדר? טוב, תשתה בנרות.
Drink and watching. Okay. And watching, watching. Dito ngayon ako mag... <laughs> Ayan. Teka, ilalayo-layo ko kasi nga ang kuwang ko eh. Oh, yan. Hmm. Babalik ko na itong cake sa, sa rep. Nakarep kasi ito eh. Minsan nga magluluto ako dito ng ano to. Ng... Ng cake. Banana cake. Marunong na ako nun mga guys. Banana cake. Kala nyo ha. Banana lang yun. At saka harina. At saka kaunting ano to, pampaalsa. Yung, ano tawag ito? Nalimutan ko na yun. Nalimutan ko yung, ano yun? Nalimutan, ano ba yung pampaalsa? Comment lang ako dyan. Ako ba kay matanda na? Malilimutin na ano, ano ba araw? <laughs> Ay, ay, ay. Talaga nagkakaedad na. Basta yung pampaalsa, nasa dulo na ng dila ko. Hilahin ko nga ang dila ko para makuha ko kung na, na, kung nasaan yung, kung ano yung gusto kong sabihin. Pampaalsa yun eh. Ano bang kung ito? Nasa dulo na ng dila ko eh. Baking soda! <laughs> Baking, baking. O yan o mga guys oh. Yan. Hmm. Hmm. Di ba? Paano bang pag... <laughs> Hindi ko alam. Pampaalsa. Pampa ano to? Pampalapit. Basta yun na yun. Basta yun na yun. Planggani, planggana ang init-irang ko mga guys oh. Itig ng sibuyas, ng konting carrots, para hindi naman masyadong ma, maano ito. Ma, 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 ma. Oh, sasayawan ko pa mga guys. Oh, tok, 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 to, lo, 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 lo. <laughs> <laughs> Ay, nako. Ganyan dito ang buhay mga guys pag nagsosolo ka. Wala kang makausap, kakausapin mo lang sarili mo. Mag-vlog-vlog. Anong gagawin? <laughs> Alalay lang yung, alalay lang yung kanito. Madami nito sa amin mga guys, oh. Oh, ilang araw na to sa amin. Oh, two, ilan? two, three, six, nine, twelve, forty, twelve, fourteen, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty na. Ayan oh, tsaka mayroon pa. Kaunti, o saan ka pa? Diba? Tapos, ngayon, ilalagay ko to kasi doon. Kasi mainit. Magsasaing ngayon ako ng aking rice. Rice, rice, rice. Kasi kung kumakain ako dito mga guys, once a day lang, once a day. Sa, sa, sa lunch lang. Oh. Ito lang yung lutuan ko ng kanin mga guys. Tapos, ano yung ito yung bigas. Ng isang araw. Ayan. Hmm. Ito. Jasmine, jasmine rice. Para at least malambot. Hmm. Tatantiyahin ko lang kung ilan yung kukunin ko. Mga dalawang kainan lang. Kasi nga, mahirap pag laging luma yung kanin. Mga dalawang kainan lang hanggang, hanggang bukas, o, di ba? Ang bango nitong rice. Ang bango. Hmm. Oh, baka matumba. Oh. Oh. Baka sa halip ng may paglibangan ako, ay mabasag yung cellphone ko. Opo. Let's go. Tripod kasi yan, eh, magaan lang. Kaunting kwan lang ay natut natutumba siya. Kaya kailangan ingatan. Tumawag na yung anak ng lalaki. Tapos, mamaya, tatawag naman yung anak ng babae. Dadalawa lang anak ni lolo. Dalawa sila, babae, lalaki. Tapos, ilan ba yung apo? Hindi ko na nakikita yung apo sa panganay niya.
Tapos, itong rice, mga guys, sanay na akong lagyan ng kaunting mantika. Ito, para hindi baga dumikit sa sa konsya. Ayan, konti lang. Ayan. Tapos, lagyan ko ng konting iodize. Nasanay na ba ako na may kaunting konsya? Iodize, tapos kaunting ano ito. Asin lang. Ayun. Lagay na. Hmm, di ba? At least gumagana. Nasaan na yung takip ng ng aking lutuang kanin? Ito, ilalagay ko na ito. Mantika dito. Tapos ito, ihaharap ko na para tuloy ang pagluluto. Alalay lang ang ang kuwan nito mga guys. Ang apoy. Kasi ayoko masunog. Gusto ko yung pula lang. Tama lang. Pangit pag yung pa, pangit pag kwan siya. Ano to? Namula. Yung sobrang na-over sa na-over sa kwan siya, sa luto. Yung tama lang ba? Bakit? Ayan. Tapos, babaliktarin ko na ulit yung isa. Yan, patagilid. Kasi, yung kwan niya ay pula na. So, ibig sabihin yung pula ay luto na siya. Tapos, babaliktarin. Tapos ito, baliktad ulit. Ito. Yan. Ito naman, madaling maluto ito. Kasi kwan nga siya, giniling. Ay, ang mantika kasi nito, dinamihan ko. Halos kalahati, kalahati dun sa bilo-bilo niya ang lubog ng kwan ng mantika. Kaya, sure na maluluto. Ayan. Ayun. Diba? Ngayon, may bakante ulit, lalagyan ko. Hmm. Ito lang. Yun lang. Tama na yan. Diba? Yan. Hmm. Bola-bola lang ba? Bobola-bolahin mo. Hmm. Kasya na to. Hmm, diba? Yan. Tapos, ang last two one. Oh, tapos, ayun, wala na. Oh, di ba? Wow, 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 wow. Look at this. Tapos, maghahanda ako ng plato.
Lalagyan ko dito sa mesa. Sana magandang lalagyan. Ganito ah. Ano lalagyan dito eh? Wala i... Ito siguro pwede na. Ito lalagyan ko na. Lagyan ko ng papel. Diba? Ayan. Diba? Ay, ay, ayan. Dito ko ilalagay. Yes! Kapagluto ko na. Tapos, etong kuwan mga guys, nagluluto din ako ng isda kasi ilang araw na yung kuwan ko, yung chicken soup ko. Nakakasawa, ang dami. Ang dami pala ang naluto ko. Ngayon mag-iiba naman uli ako, magluluto ako ng kuwan. Hindi kumakain si Lolo ng isda eh. Ako magluluto ako kahit isang hiwa. Yung masabawan ko, baka gusto ko yung parang napipil ko yung yung sarap na humigop ka ng sabaw. Dalawahan ko ng celery. Wow! Nice eh. Dali mga guys.